So good day sa inyo mga ropa! For today's video nga eh, tuturuan ko kayo kung paano ba pakisamahan o pakitunguhan ang mga Koreano magiging katrabaho nyo dito sa Korea. Pero kung bago ka nga lang sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at pindutin mo rin yung all or yung bell button para ma-notified ka sa mga video ilalabas ko mga ropa. So ano, tara na, simulan na natin. Unang-una nga mga ropa is yung pagbati mga ropa, yung greetings. Patuloy tayong batiin sila mga ropa sa labas man o sa loob ng kumpanya. Huwag na huwag niyong kalimutan na pag nakasalubong sila mga ropa is yung bumati man lang kayo ng annyeonghaseyo. Yung normal na ano, bati rito mga ropa, no? Kahit saan mga ropa, saan kayo magkita, sa labas o sa loob. Pero number one pag mga ropa, basta nakita kayo sa loob ng kumpanya, batiin nyo talaga sila. Number one yung greetings talaga mga ropa. Huwag na huwag nyo makalimutan na batiin sila sa umaga o kaya panggabi kayo. Number one yan kasi pag di nyo sila binati mga ropa, ibig sabihin nun parang hindi nyo sila gusto, ganun, o parang hindi mo sila gusto kaibiganin, ganun. Ganun kaya napaka-importante mga ropa is yung pagbati. Kahit annyeonghaseyo, annyeong, ganun lang. Pag alam nyo mas matanda sa'yo talaga, kailangan talaga may yo. Annyeonghaseyo, tumatanda lalo awa mo, yumuko ka pa. Pero pag mga tipong kay Darla mo yung mga Koreano, sin age lang kayo talaga mga ropa, kahit anyo lang, anyong. Pero pag matanda sa inyo mga ropa, ganyan lang yun, pagbati nyo. Annyeonghaseyo. Yun. Sunod mga ropa, eh, syempre, pag bago kayo sa company mga ropa, sa kumpanya, syempre, apple of the eye kayo mga ropa, sigurado lahat ng kilos mo, papansin nila, titignan nila, hanggat maaari mga ropa, magpakasipag ka muna, lalo pag bago ka, magtrabaho ka, hardworking baga mga ropa, huwag kang magpapakita na patamad-tamad ka, sigurado. Talaga, kahit naman siguro sa kahit sa anong kumpanya naman mga ropa, kahit sa Pinas, syempre parang bago ko pa, tamad-tamad ka na, sigurado pag-iinitan ka o parang ang pangit ng tingin sa'yo, ganun. Dapat simula pa lang mga ropa, magsipag ka na. Gawin na kagad ang unang gagawin, magsipag ka na mga ropa. Huwag kang patamad-tamad, tapos pag inutusan ka, sumunod ka na kagad. Pag di mo alam yung sinasabi sa'yo, sabi mo na kagad na hindi mo alam para tuturuan ka nila yung mga ropa. Huwag na huwag kang magmamagaling. Kaya hindi mo alam tapos gagawin mo, hindi mo pala nagkakamali ka, yun ang ayaw nila. Huwag na huwag kang magmamagaling mga ropa. Pag di mo alam, magtanong ka. Yun ang importante mga ropa. Sunod mga ropa naman, no? Siyempre, hindi naman mawawala. Minsan magkakamali ka sa trabaho, no? Hindi mawawala yun. Kaso ang Koreano minsan mga ropa, eh, lalo pag busy, alam mo yun, itang ulo, minsan talaga masisigawan ka nila. Pero mga ropa, normal lang sa kanila yun, huwag ka lang sasagot. Kasi pagdating naman sa labas, kaya after ng trabaho, wala lang sa kanila yun, hindi sila galit. Normal lang minsan talaga tumataas ang boses nila, kaya huwag kang magdadamdam.
Minsan, kung masisigawan ka ng mga Koreano, mga ropa sa trabaho mo, huwag mo na lang siya ng i-take it personal mga ropa, parang ganun. Huwag mo na lang siya personalin. Hayaan mo na lang, huwag ka na lang sumagot. Tapos mag-sorry ka na lang kung nagkamali ka, huwag ka na magmamataas pa o sisimangot, tapos parang alam mo yung galit ka pa tumingin sa kanila, huwag na huwag mong gagawin yung mga ropa, lalo pag alam mo naman na ikaw ang may mali. Huwag ka nang sumagot, huwag ka nang pumalag, mag-sorry ka na lang, tapos itanong mo sa kanila kung ano ang dapat gawin. Yun na lang ang gawin mo mga ropa, pag kaya nasigawan ka, huwag mo na lang sila papatulan kasi normal sa kanila yun. At saka hindi nila pinapersonal yun pagka sumigaw sila. After ng work, mapapansin mo kaya kakain kayo, tatawa na yun sa'yo, nakangiti na yun sa'yo, tapos parang isa pa mag-sorry sila sa'yo, mga ganun, pagka talagang mabuti ang loob ng Koreano, mag-sorry pa yan sila pag, kasi sabihin nila, baka hindi ka sanay na masigawan, pasensya na kung nasigawan kita. Ganun yan sila minsan. Sorry pa sa'yo. Mag-sorry pa sila sa'yo. Pag alam nilang parang nakita nila nagdamdam ka. Kaya hanggat maaari, huwag mo na lang pansinin mga ropa. Normal lang sa kanila yun. Meron naman mga ropa, no, kung makaka-chepo kayo ng Koreano, parang alam mo yung maharot. May ganun kasi minsan mga ropa, may mga Koreano maharot. Yung alam mo yun, yung laging nakangiti sa'yo, lagi kang pinapansin, lagi kang alam, lagi nakahawak sa'yo. Huwag mo lang din, ano, huwag mo lang patulan. Kaya ikaw, hindi ka sanay na parang hinahawakan ka ng kapwa mo lalaki. Sila kasi minsan parang yakapin ka pa nila yan, haakbayan ka pa minsan mga yan. Isang bubulong-bulungan ka pa ng mga yan. Alam mo yun, parang kung ikaw hindi ka sanay, masasagwaan ka talaga kasi parang lalaki sa lalaki, minsan yakapin ka pa nga eh. Ganun sila minsan mga ropa, yung mga ibang Koreano talaga. Minsan tatabihan ka pa yan, minsan nakaupo ka, minsan hihigaan ka pa sa, alam mo yun, sa ganito mo. <laughs> Maano sila, malambing iba, malalambing talaga. Hindi mo, minsan nga parang pagkakamalan mo sila mga bakla, mga ropa. Minsan
Sabi ko na eh, duda ako sa puto inang yan. Mga Ginoo, magandang balita. May nangyayari na.
yung iba, hindi naman lahat. May ganun na Koreano na malambing, mahilig na kayakap, nakakbay. Gusto niya lagi kanya kasama, ganun. Sa inuman, gusto niya magkatabi kayo. Ganun yung mga ropa. Kaya minsan, ano, kung makaka-encounter kayo ng ganun, huwag niyo lang, alam niyo yung parang lalayuan niyo kasi pag napansin niyo lang nilalayuan mo sila, parang magdaramdam din sila. Kaya kung hindi ka naman inipuan o hinahawakan sa mga maselang bahagi mo, huwag mo lang pansinin. Pero pag alam mo, pag hinawakan ka na, kaya parang team mo, parang iba na to ah. Parang iba na yung mga hawak niya. Sabihin niyo lang sa Koreano yung ano, yung kumanhe, kumanheyo, ibig sabihin parang ano, parang itigil yung ginagawa niya. Yun lang mga ropa. May mga ganun kasing Koreano talaga matiyempohan yung maharot, malambing, mga ganun. Pag hindi niyo gusto yung ginagawa, yun na lang sabihin niyo mga ropa. Yun. May time naman ito mga ropa, may tinatawag ito parang wesik, yung magkakainan kayo, magiinuman kayo na magkakasama. Minsan sa labas, minsan naman sa kisok sa lang gaganapin. Pagka ganun mga ropa, siyempre bago pa kayo, first time yung makaka-experience ng ganun. Hanggat maaari mga ropa, maganda yan, ikaw ang magtagay sa kanila, bigyan mo sila ng tagay. Yung may galang mga ropa, kung napanood yung Check niyo yung dating video ko, yung mga dapat gawin, yung mga ganun. Pag nagiinuman, check niyo yung ano ko, yung mga naunang video ko mga ropa, para malaman niyo paano ba yung tamang pagtagay at saka hindi tamang pagtagay. Yun. Pag kayo palang unang araw niyo pala mga ropa, kayo na magbigay ng tagay. Ibig sabihin ng mga ropa, ano, parang nirespeto niyo sila, o parang gusto niyo sila. Hangga't maaari, pag bago pa lang kayo mga ropa, kayo yung magtagay. Tagayan niyo sila, lalo yung pinaka-boss niyo, tagayan mo. Pwede naman ganun, yung boss. Pero ako parang hindi ko pa kasi nakasubukan na rin makasama sa inuman yung mismo amo namin, yung pinakasadyang namin. Ang nakasama namin yung pangalawa sa mataas, pangatlo, yung mga sumunod na. Lalo pagka yung ikaw ang pinakabata mga ropa, talagang ikaw magtatagay sa kanila. Pero hindi naman lahat. Nangyayari naman yung parang palitan naman mangyayari. Minsan yung harap mo, yun ang magtatagay sa kanila, ganun. Ganun lang, basta pagkaroon ng inuman, kainan, minsan alokan mo sila nangyayari, yung pulutan, alokan mo sila, ganun. Yan, parang tuwan-tuwa sila sa mga ganyan. Lalo ko sila ng pulutan. Yun, mga ropa. Huwag na huwag niyo makakalimutan yun. Basta kung paano kayo makisama o magpakumbaba lang kayo lagi, magugustuhan kayo ng Koreano pag yung pansin nila para mababa ang loob mo. Yun, gustong-gusto nila yung mga ropa. Basta huwag lang kayong papasobra. Alam niyo yung parang to the limit na kahit na alam mo sila rin yung mali, so, sobra ka pa rin magpaganon. Tama lang din naman. Kasi pagka minsan pag sobra ka naman, aabusuin ka lang. Meron din mga Koreano abusado, mga ropa. Lalo sa trabaho talaga, may mga ganyan, di maiiwasan. Kaya dapat pagka alam mo nang matagal ka na, ano, parang tagal na ako, alam ko na rin mga huwag ka na rin papaabuso mga ropa. Kasi minsan kasi may mga Koreanong pag alam mo masipag ka, ikaw na lahat ang tatawagin, paggagawa sa'yo lahat. Kawawa ka din naman, ano. Kaya parang minsan eh, kung sanay ka sa trabaho sa Pilipinas, alam mo din yung paraan sa mga ganong klaseng tao na abusado. Sunod mga ropa eh, yung dorm nyo, yung kwarto nyo mga ropa. Lagi nyo linisin yung mga ropa kasi may mga amo talagang nagche-check yan ng kwarto na, ng kwarto, bawat kwarto ng mga ano, ng mga foreigner, mga ropa. Pag nakita ng amo nyo na madumi o mabaho yung kwarto nyo, tapos yung CR napakadumi, minsan magagalit din sila. Kasi may experience ka mga ropa, no? May ibang lahi dito mga ropa, hindi ko sasabihin yung ano, yung lahi niya mga ropa. Talagang, men, ang baho talaga. Hindi naman sobrang baho, iba yung amoy ng kwarto. Tapos, alam mo, ang kalat ng kwarto nila, yung CR, may mga lumot-lumot na. Alam mo yun, parang ang dugyot mga ropa. So, galit na galit yung amo namin noon na parang kinumpare pa nga sila sa amin, no? Kasi alam mo naman mga Pilipino, mga ropa talagang Mostly talaga karamihan. Siguro merong iba, konti lang, pero karamihan talaga sa mga Pinoy talaga. Malinis tayo sa kwarto, sa CR, no? Yun na naman nagustuhan ng, yun din na isa sa nagustuhan ng amo namin dito sa company namin na ang Pilipino raw is mabango, malinis sa kwarto at saka CR. Kaya kung dumating kayo dito sa Korea, dumating kayo dito sa Korea at napansin nyo para yung kwarto o yung dorm na mapapasukan nyo madumi, mga ropa, ano, linisin nyo na lang, ipakita nyo na malinis kayo. Huwag kayong papakita na dugyot kayo mga ropa kasi parang iba rin ang magiging tingin sa inyo mga ropa. Kasi pakisamahan din yung mga ibang lahi, hindi lang dapat yung Koreano lang papakisamahan yung mga ropa. Siyempre, hindi na naman din kayo yung ibang lahi dyan, may mga magiging katrabaho din kayo na ibang lahi. Chinese, Myanmar, Vietnam, mga ganun, mga ibang lahi din na dyan. Kaya matuto rin kayong pakisamahan sila. Alam yung mga ropa, tsaka huwag din kayo masyadong sip-sip. <laughs> Alam niyo, sip-sip sa mga Koreano kasi meron din kasi mga, alam mo yun, yung alam mo na may mga ibang lahi din talaga na parang papansin na parang, uy, sip-sip to, parang <laughs> sobrang sip-sip naman. Tapos alam mo yun, okay lang sumipsip na maayos. Huwag ka lang magsisip-sip na alam mo yung may ilalaglag kang ibang tao para lang mag-good ka. Mga ropa, wag na wag mong gagawin. Kahit ako, hindi, ayoko din ng gano'n mga ropa, ayoko din ng gano'n na good ka. Good ka sa amo mo, no? Pero alam mo yun, sinisiraan mo yung mga katrabaho mo para lang maging good ka. Yun ang pangit. Maging good ka sa kanila sa gawin na masipag ka. Hardworking ka talaga mga ropa na wala kang tinatapakang ibang tao. Alam mo yung dinidown na ibang tao para lang magmukhang ano, magaling ka, masipag ka. At maaari, fair pa rin para mga ropa, yung ano pa rin, equal pa rin dapat. Huwag yung, alam mo, para lang tumaas, sisira mo, si ganito tamad, si ganito natutulog lagi, tapos ikaw din pala ginagawa mo rin pala yun, no? Huwag ganun mga ropa. Huwag tayo maninira ng katrabaho natin para lang tumaas tayo. O maging maganda ang tingin sa atin ng Koreano, mga ganun mga ropa. Kaya matuto rin tayo makisama sa ibang lahi. Lastly mga ropa, no, matuto nga tayong makisalamuha o makisakay sa mga trip ng mga Koreano mga yan. Mga lalo pag bago ka, kaya niyaya ka sa labas, bago ka, no. Kahit di mo gusto, kaya niyaya ka sila may kasi mag-akyat ng bundok o mga fishing, mga ganun, mga trip ng mga yan, mag-bowling, mga ganun, kumain sa labas. Kunyari mga ropa, bago pa kayo, sumama na muna kayo. Hanggat maaari, makisama na muna kayo. Kahit nga, di naman gusto mag-isda, umakyat ng bundok, <laughs> alam mo yung kumain sa labas. Gawin nyo mga ropa, sumama muna kayo kung bago lang kayo dito. Yun ang dapat nyo din gawin na makisama kayo, kung anong mga trip nila pag bago pa kayo. Pero pag tumagal na kayo, di naman nila kayo mapipilit mga ropa eh. Lalo pagka matagal na kayo. Pero pag bago pa kayo mga ropa, sumama na muna kayo mga ropa pagka niyaya kayo kung saan. Huwag lang siyempre yung masama. Alam mo yung masama, masamang gawain. Huwag kayo sasama. Pero pag kainan lang, O niyaya kayo makita ng bundok, niyaya kayo mangisda, mag-bowling, mag-billiard, okay lang yun. Basta huwag lang yung masama. Basta sumama kayo sa mga trip nila, pag alam nyo naman hindi kayo mapapasama. Yun mga Röpa, dapat yung gawin. Para maging good din kayo sa Koreano. Kasi simula pa lang good na kayo, okay na yan mga Röpa. Pero kung simula pa lang eh, bad na kayo mga Röpa, grabe hanggang simula, hanggang ano, parang ano yun eh. Simula pa lang bad ka na, parang tingin sa'yo, parang tamad ka na kagad, ganun, ganun kaya simula pa lang, pagsama mo na sila, magpakitang gilas ka na, magsipag ka na. Yan ang unang gagawin ng mga Röpa pag bago pa lang kayo dito sa Korea. Huwag niyo makakalimutan yan. So yun mga Röpa, hanggang dito na nga lang ang video natin. Kung bago ka lang sa aking channel, eh, huwag mo kalimutan mag-subscribe at pindutin mo rin yung bell or yung all para ma-notified ka sa mga video ilalabas ko mga Röpa. Sana nga may natutunan kayo sa video itong ginawa ko mga Röpa. So sa mga kapwa ko OFW na nagtatrabaho, nagsasakripisyo sa ibang bansa para sa pamilya nila, God bless us all. Stay safe. Bye-bye mga Röpa!